Tatlong batang lalaki sinauli naman ang napulot nilang pera sa Bustos, Bulacan. Ibabalita po yan ni Nori Fidel. Nori?
Sa kabila ng maiinit at maanumalyang isyu na kinasasangkutan ng ilang politiko, opisyal ng D P W H at mga kontratista ukol sa flood control ghost project na ikinagalit ng Pangulo. Kahanga-hanga naman ang ipinakita ng tatlong batang lalaki matapos magsadya sa barangay hall ng Barangay Lisiada sa bayan ng Bustos, Bulacan para isauli ang isang libong piso na kanilang napulot. Sa panayam ni Barangay Chairman at Bukal Tato Angeles sa mga bata na kinilalang sina Bon Jamir Arceo, Steven Lim at Adrian Martin kung bakit nila isinauli ang pera.
Ba- bakit gusto ninyong isoli yung ano, yung napulot ninyong itong napulot niyong pera, bakit gusto ninyong isoli?
Hindi naman po namin magagamit yan eh. Mas kailangan po yun ng iba.
Ah, mas kailangan ng iba. Ikaw, anong sa masasabi mo?
Hindi po naman po kasi sa amin yan.
Ah, okay, okay. Malakas ikaw, ah, bakit siya soli?
Baka po may babayaran po sila tapos po. Baka po may babayaran po sila.
Ah, okay. Okay, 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 good. Yan ang mga dapat na, mga batang to, ang dapat na tularan. Ha?
Bagamat hindi kalakihan ang halaga ng isinauling pera, napahanga si Angeles at mga barangay officials dahil sa kanilang murang edad ay nakitaan ng katapatan at hindi kinakitaan ng anumang uri ng pag-imbot o pag-aalinlangan para isauli ang napulot nilang pera. Nori Fidel, para sa siyento porsyentong balita.
Sana pagdating ng panahon maging gobernador, no? Maging congressman yung mga bata na yan, ha? Mm.